Hi guys! Welcome to this video. So, gawa tayo ng seat cover sa video to guys. So, ito yung ating tela. Ayan. So, ito right side niya guys. So, <clears throat> ito yung tela na gagawan sa seat cover. Ayan siya. <clears throat> And then, so pag seat cover guys, ay meron itong mga pattern na kailangan. So, gumawa ng mga pattern. So, ito siya. So, ito, ginagawa ko para sa mga kanto-kanto para makuha mo yung curve ng seat, ng upuan, <clears throat> o ng seat, <clears throat> ng sala set. So, ito. Pero yung haba nito guys, sukat, yung mismong buong upuan o seat, sala set. Yan. Ito para dito sa mga kurba paglalagyan sa kato. And then, so, binigyan ko ng mga pattern. Tulad ito, ito na sa arm. So, sa arm. So, ang measurement nito guys ay nakalagay din dito. So, nilalagay ko siya. Kung mapapansin mo yung mga sukat-sukat siya. Ganyan. Sa bawat Sukat gaano kahaba at sa yung lapad ng set na gagawa natin ng sa bawat lapad doon ay may pattern po siya. So ito dito guys. Ito naman yung sa mismong upuan, nakalapad. Yung lapad niya, saka yung haba. Gano'ng kahaba. So ito ay kalahati lang po ito guys. Ano yung kabuuan sukat ng upuan. So kalahati lang po ito. And then, so yun. So basta sa bawat ano guys, ito naman is sa mga ito sa mga side. So una natin gagawin sa back. Ito sa mga side ito guys, sa arm. Hindi na natin tabasin sa back parts. Kasi yung pinakamalaki. So guys, ito natin siya. <clears throat> So back part. Yan. And kaya natin lapad is 33 inches. So ay 35 inches. So that is 160. Okay. So 110 ang 111 inches ang haba. Okay. So guys, this is kahaba ang kanyang back parts. Back parts.
Diba? Okay. Dito nasa Okay. Okay. So, ito siya guys.